Hello everyone! Good morning po, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Ako po si Kristina at ito ang aking channel, Kristina's Vlog. Welcome back po sa aking channel and now we will going to do reaction video again dahil naantig po yung puso ko dito sa video na napanood ko kay Sir Raffy Tulfo nitong umaga. Actually, kahapon pa siya na-upload pero kaninang umaga nanood ako ng video and napanood ko to. Ito ay tungkol sa isang Ofw na pinagpalit ang mister na tricycle driver at ang kanyang limang mga anak sa isang engineer doon sa Saudi, I think Ofw siya sa Saudi. So, ayun, nandun si Sir Raffy Tulfo, kausap niya yung asawa at ang limang anak nitong si ate. Si ate na Ofw nga. Grabe, nakakaawa po yung mga anak niya, lalong-lalo na yung pag narinig niyo pong magsalita yung panganay niya, which is, ang anak niya po is, yung panganay, 11 years old, 9 years old, 7, 5, and 3 years old. So, may 2 years gap sila. May 2 year, every, ano, may 2 years gap sila. So, ayun, na niloko nga po si kuya and mayroon pa sila, parang tinatakot pa nila si kuya, na niloko na nga si kuya, siya pa ang tinatakot na sinabi pa nila sa kanya na kung may utak siya, mag-report siya, i-report nila silang dalawa. So ngayon, ayun nga si kuya, yan, may utak na nga si kuya <laughs> at nagpunta na nga kay Sir Raffy Tulfo, which is nice move kuya kasi sa tingin lahat-lahat ng mga lumalapit kay Sir Raffy Tulfo, as long as he can help them, ginagawa ni Sir Raffy Tulfo ang kanyang makakaya. So, nabalitaan pa nga na nga magpapakasal pa nga itong dalawang to. Which is, I think, kahit gustuhin man nilang magpakasal, kung hindi pa naman annulled itong si kuya at si ate is, it's not possible. Imposible yung mangyari. So, kailangan mo munang magpa-annul bago kayo magpakasal, magpakasaya, magpaka-free. Yung mga ganitong klaseng nanay, mahirap intindihin. Kasi, nagawa nilang ipagpalit yung limang anak doon sa sarili nilang kaligayahan. So, parang super makasarili at umiiral ang, I'm really sorry ha, umiral ang kalandian. Ayan. So, Like, yung lagi kong sinasabi na kung ayaw mo na sa isang tao, hiwalayan mo siya, wag mo siyang lokohin. Pero iba kasi ang usapan kung mayroon na kayong mga anak. So, meron na silang mga anak and 5 pa, ang liliit pa ng mga bata. So, sana naman ate, inisip mo muna yung 5 anak mo bago mo inisip yung kalandian mo, di ba? Bago mo pinairal yung kalandian mo. And sobrang nakakaawa talaga, lalong-lalo na pag nagsalita yung panganay niya. As in, wala na talaga siyang boses kasi nga punong-puno na siya ng lungkot, galit siguro, and siguro iyak na din yun ng iyak, gawa ng iyak siya ng iyak. So, yung boses niya talagang malat na malat na. And yung isa, kain na lang siya ng kain kasi nga minsan hindi na sila nakakakain nga dahil sa kakapusan na din ng pera. Si Kuya tricycle driver siya and nagba-boundary pa siya. So, yung kinikita niya siguro, which is 300 per day, sabihin na natin, is hati pa yon sa boundary and yung pambili nila ng pagkain sa araw-araw. Though nagbibigay naman itong si ate 16,000 per month, pero yung 5K binibigay nila sa family ni ate. And yung 11K natitira para sa kanila pambayad ng kuryente and all. And yung after nilang mabayaran yung mga monthly bills nila, so yung natitira, yun na lang yung pang-allowance nila monthly. And hindi naman po natin pwedeng sabihin na, edi si kuya ang mag-provide. So ginagawa naman ni kuya yung trabaho niya, tricycle driver siya, and at the same time, siya ang nagiging nanay at tatay ng mga bata dahil wala nga si ate working abroad. So financially, obligasyon mo din na magbigay. So walang question about that. Pero nun ngang time na yon na nagkasakit yung anak nila, imbis na allowance nila, pinambayad na lang nila sa utang nila dahil nagkasakit nga yung anak nilang isa. And sana nga ay maparusahan itong dalawang to, itong si Edwin na to at si ate. And mapadeport sila, mabigay yung nararapat na parusa para sa kanila. Para mapanood din ito ng mga ibang tao na gumagawa ng mga ganitong bagay na hindi nila iniisip yung kalalabasan. Pinapairal lang nila yung mga kalandian nila and masaya sila, hindi nila iniisip yung mga anak nila. Ang dami mong anak ate, 5 yung anak mo, and sasabihin mo pa, magpasalamat pa sa'yo yung mga anak mo dahil binuhay mo sila. Wow, ate, that's Parang ang bongga. So, sinasagot mo pa sa mga anak mo na magpasalamat sila sa'yo. Salamat naman ate kasi pinairal mo yung kalandian mo. And grabe, ako nga na hindi ko sila nakita or hindi ko sila kilala personally. Parang nakakaiyak talaga guys kung marinig nyo lang yung boses ng bata. Doon ako so, ang liliit pa nila guys. 11 years old na yon pero ang liliit pa nila. And lalo na si kuya, nakakaawa siya. And mukhang bait pa nga ni kuya eh. Pinagbigyan pa nga siya ni kuya. Nung nalaman na niloloko siya, pinagbigyan niya, parang binigyan niya ng chance. Pero pinatawad siya, na-hospital lang nga si kuya dahil sa hindi na niya nakayanan siguro yung sadness and yung pain inside emotionally, ganon. Na-hospital pa nga siya. Pero itong si ate, akala ni kuya is iniwasan na ni ate itong lalaking to. Yun pala is patuloy pa rin sila and nabuko na ulit nung na-post na anniversary na pala nila. Isang taon na. Pero bago pa tong si Edwin ay may nakilala pa naman tong si ate na iba. So parang naging hobby na niya yung panlalaki siguro. And imagine, ang liit pa nung bata, yung bunso, 3 years old lang. So, wala lang. Sana maparusahan tong mga taong gumagawa ng mga ganito. Para guys, kung mapanood man to ng mga ibang tao which na gawain din yung mga ganito, ay matakot na kayo guys. Matakot kayo sa karma. And lagi nyong iisipin na nandyan na si Sir Raffy Tulfo na tumutulong sa mga taong naloloko, taong hindi gumagawa ng tama. So, grabe, parang hindi mo akalain talaga na akala mo sa pelikula lang nangyayari yung mga bagay na ganito, pero sa totoong buhay mas malala pa nga. So, ayun guys, ayun pang reaction ko sa video na to, and maraming maraming salamat po sa panonood. And please subscribe po sa aking channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, and please like this video if you want my reaction. And thank you for watching and see you again on my next vlog. Thank you!